Digdi na kita ngunyan sa gobyerno sibil. From Army captain to provincial administrator. An satuya ng gobyerno probinsyal, gobyerno sibil, gobyerno lokal, an pag-urulayan ta, ta ang katotohanan, mga tugang, nagigiromdoman ko kan panahon. An militar talaga, gilid sana. Ano, maaram na bibisto lang an mga general pag ma-retire na. <laughs> Pero ngunyan, iba na. Ta pag sinabing general, pagka-retire pati, naging cabinet members, ano. Ngunyan, hoben pa, yan, kung minsan pigsasabi talaga yan ang destiny, na si Perry, imbes na maka-retire, may mga nangyari sa buhay niya, saka nangyari sa istorya kan Pilipinas, na napiritan siya mag-uli digdi sa tuya, garo blessing in disguise man na itong nanodan niya sa PMA, nanodan niya duman sa iyang pag-iriba sa Magdalo, mai-share niya sa mga Bicolano. Nangyari pati, bako lang sa San Fernando, kung saan siya nag-mayor, maski siya nagkandidato, dai man siya nanggana, pero nakalibot siya, nailakop niya ang saiyang mensahe sa entire second district, ining bagong second district. And then ngunyan, without getting elected, ang saiya naman mensahe, pigpapadala niya man sa enterong probinsya as provincial administrator. Ano? At sabi nga, imbes na maging congressman, naging administrator. Congressman nin sarong distrito, ngunyan lugod administrator nin sarong probinsya. Now, an inako mo talagang kaya ngani kamo nag-alsa, ta medyo may problema ang militar. Sa civilian government, sa lugar na gobyerno, magin sa barangay, sa banwaan, sa probinsya, ano po ang pighihiling mo mga problema na bilang ngunyan nakatukaw ka provincial administrator, na siguro dapat tarabangan ta na maresolberan, mareporma?
Saro pong bagay na nahihiling ko diyan, ang kaipuhan talaga, baguhon ta an satuyang mga attitudes bilang individual. Arog po ngani, ang satuya digdi sa lokal na gobyerno, igwa kitang inaapod na budgeting process.
Yes.
Na kung sain, ang ginagastos ta ngunyan na taon, pig-budget iyan kan last year. So, ang gagastoson ta next year, nai-budget iyan this year.
Yeah.
So, igwa po inaapod na budget appropriation, nakalinya po, naka-line items po duman, gabos na gagastoson mo next year, ililista mo, tanganing malaagan ning appropriations.
Na-emanate sa executive.
Sa executive po, dadarahon sa legislative, aaprubaran kang legislative.
Idiliberaran and then aaprubaran.
Aaprubaran. So, sa proseso pong iyan, dakul pong bagay ang nangyayari diyan.
Okay.
Ipipreparar kang executive, mapartisipar ang mga sektor sa pagpaplano, ang civilian sector, dapat may mga representative sa pagpaplano, may konsultasyon na ginigibo.
Council, yung Development
Local Development Council, kinukonsulta, na dapat po ang prosesong iyan talaga masunod to the letter na kung sain ang maluwas, finished product na talagang pinag-isipan, Pinagplanuhan nin maray, nganing pag inaprubaran man kan sanggunian, inapprove kan executive giraray, ang i-implementar ta po itong talagang masimbag sa pangangaipo kan satuyang mga lokalidad. Sa barangay po dapat nangyayari yan. Sa munisipyo nangyayari dapat yan. Siring man sa probinsya dapat nangyayari yan. Kung minsan po may mga level, halimbawa sa barangay, dai po nangyayari yan. Kung ano lang itong project na gusto kan si barangay captain na may dilensya, iyo po ngani yan, corruption na naman, mabalik kita sa corruption. Iyo po ang ginigibong project, maski dai ta man kaipuhan ning waiting shed, dakul ang dilensya sa waiting shed, mapagibong waiting shed. Maski dai ta man kaipuhan magpagibo ning signboard marker kan barangay, mapagibo ning signboard marker. Siring man po sa ibong na lado, duman po sa sinasabi kong budget process, kung minsan po may maraning mga grupo, civilian group, marani sa executive, sa mayor, sa kapitan, o sa gobernador, mahagad nin kung ano-ano mga pangangaipo, gasto sa travel, gasto sa kung sain-sain.
Pista.
Pista o kung sain-sain pa. Na dai man po yan nakalaag duman sa line item kang budget. So ano po ang nangyayari? Ginigibuhan ning remedyo. Na kung minsan napapasala na sa proseso, naabot na sa puntong nagibo nin mga bagay na sala.
Pinapapilan.
Corrupt practices.
Papering over.
Gigibuhon nin paagi nganing maakomodar si hagad katong lambang saro.
<laughs>
Na dapat dai man ngani sinda dapat maghagad, ta mayo to sa line item. Siguro maaaraman ninda na mayo to sa line item kung sinda nagpapartisipar sa mga proseso.
Di pa, kung minsan man, itong mga members kan Development Council, pag may personal na pangaipo, gagamiton ang lakas personal naman sa opisyal.
Iyo po yan ang nagiging problema sato, na dapat ang baguhon. Sabi ko ngani,
Ay, di, kung di ka magtubod, di ta ka nabotohan.
Pagbabago na mahali sa lambang saro sato, na dapat maintindihan ta ang proseso.
<laughs>
Na kung minsan maduman sa Kapitolyo, marani samo, mahagad nin tabang sa arog kani arog kayan, na mayo man po duman sa line item, dai man iyan naikarga sa plano, mayo pong appropriation, so dai ta po mapapaonrahan. Dahil po, dai ngani sinda nagpartisipar sa proseso, na kakaipuhanon palan iyan, dapat naibali sa plano. Tanganing dai sinda maninigaran pag-abot nin panahon na kaipuhan nindang maghagad, yaon duman nakabali sa plano si hinahagad ninda. Ngunyan, pag na-deny sinda sa saindang request, namuto-muto samo.
Yung gayo, dai ta ka nang mapatakot kapatid, dai ta ka nang ibubutuhan.
Yaon ka nga dyan, dai man lang kami mapaonrahan.
<laughs> Yung gayo. Ako, pero kaipuhan ko tana, I don't know. Ika nag-mayor, ako nag-mayor man, nagbokal, nag-vice mayor, kaya gabos din nagyan ko na, legislative sa executive. Itong personal sacrifice, sa ngaran kan rule of law. Kung ano ang napapalaman sa ley, dapat sunodon.
Rule of law po, saka common good.
Ano?
Common good po.
Common good. Kaya sa karahayan kan kadaklan, na igigilid mo na ang personal mong pangangaipo para sa kadaklan.
Totoo po Totoo po yan. Dapat arog kaiyan ang satong mga isipon, yan ang mga dapat ang bago sa satong mga pag-iisip, asin na mga ginigibo ta sa pang-aroaldaw.
Ang problema kaya ta, ang budget mo, halimbawa ngunyan na taon, para sa nurong taon na pigibo ta ngunyan, ang balor kan kwarta, arog kani pa. Nurong taon nagbaba. Di na, kuyan, nagrabe ang pangangaipo, nakulang, nakulang na maray, eh sa katakadakol kang pangangaipo.
Nagsadit. Iyo po, nakulang. Pero may man po talagang kulang. Na-experience ko po yan, kung ako alkalde kan Banwaan ni San Fernando, 22 na barangay. Ang local development fund mi lang, nasa 5 million pagpuon ko, paghali ko, nag 7 million naman. Babarangaon mo ang 7 million sa 22 sa barangay, masakiton pong maray. Pagkandidato ko pong congressman, 186 na barangay ang pighahampang mi kadto, dai ko ngani nalibot gabos because limited man samong resources. Pero nahiling ko ang enormity kan problema.
Ngayon ka nga yung sapatos, nali ka pang sapatos, pagtatara mo.
Iyo po. <laughs>
<laughs>
Ngunyan po, lalo na ngunyan, dahil sa probinsya ng Camarines Sur, 1,036 barangays. Sabi ko ngani, kung ika-governor, si Gov. LRay, malibot. Although nalibot niya na gabos sa barangay sa Camarines Sur, masakiton pong gibohon. Kung isipon mo palang 1,036 barangay, 365 days a year, mag one barangay a day ka, si 3-year term mo, mauubos, dai mo pa nalibot gabos.
Di man kay panlibuton, para sa kuyan, liderato, maski sa Amerika, ang presidente kan Amerika, di mapigilibot ang gabos na estado.
Pero maray po nga niya ang strategy ni Governor dahil sa iyang paglibot, kina-clustering niya, nalilibot niya po, nadumanan niya ang mga lugar.
Ha? Yes, I know, I know. Tako minsan, na-observe ko ba? Kung di ako sasabihin ko, ito bang i-demand mo sa sarong leader na magdigdi ka daw? Ay kung ito mas mga importanteng lugar na dapat dumanan.
Dai man po dapat, pero ang mga lideres na po nahihiling taman, si Vice Governor ato, si Governor talagang nagbababa po sa mga barangay asin talagang nagtatao ng asistensya.
Ay, ta iba talaga ang feedback sa nakukuha mo personalmente kaysa maagi duman sa leader na sabi nga, nag-agi na sa pulis.
Totoo po, totoo. Totoo po. <laughs>
<laughs> Ang feedbacks. Ano? Oh, so, sa paghiling mo po, sa ngunyan, ika, garo ka man ng gobernador, little governor, ang probinsya ng Camarines Sur na may 35 banwaan, sarong syudad, pagkatapos igwa ng 1,036 na barangay, kung isip mo, sadit pa nga na yan sa Pangasinan, Cebu, or Isabela, pero dakula na, pero madali mangyari padalagano.
Banwaan. Sabi ko po nga ni, kung gabos mahiriro ang barangay, may pondo ang barangay, ang munisipyo may pondo ang munisipyo, ang probinsya may pondo ang probinsya. Kung iyan po talagang pagtatarabang-tabangan ta, ang governance po bako lang na sarong tao, bako lang si governor. Intiro pong gabos na miyembro kang gobyerno po sa barangay hanggang sa munisipyo hanggang sa probinsya. Dakulaon man po ang resources na pwede tang maitabang duman sa mga nangaipo. Kung magkakasaro lang kita, asin papakarayon ta lang ang pagpalakaw puon ngani sa barangay hanggang sa probinsya.
Saka pag an sarong lugar, Pilipinas, o an Bicol, o an probinsya na lang, maski diyan San Fernando o sa Milaor, pag gulpi kaya ang tios, grabe ang pangangaipo. Eh, ang budget kan sarong LGU, bako lang nganing tama sana, kulang pa. Kaya pirmi nila may reklamo. Tapos ang babasulon ang liderato. Na ang resources, abot man sana dyan.
Iyo po yan, sabi kong gusto tang bagon. Taano po ta nagtitios ang mga tao? Kadakol man po ni mga factor, pero ang dakulang factor po dyan, ang inaapod tang hugap.
Asa ngani, ngunyan, ang mga tao, pagpoon sa pag-eleksyon pa lang, ha, gamit na ang politiko. Ano?
Totoo po yan.
Pagpakasal, ninong si politiko.
Totoo po yan.
Pag-aki, Ninong mangyari si politiko.
Mahagad.
Pati, puro pati ang mahagad. Ano?
Mahagad.
Pantumina pa lang, pagtadik, ano, pagkatapos pagbunyag, igwa pa giraray pag-ikim, hasta pag-aki, agaran naman tabang si politiko. Gabos na sana.
Siguro po,
Pagkakan, pag-eskwela kan mga aki, enterong politiko as if na ang tao, kung mayo ang gobyerno, mayo na kita. Dawa, ang sasabihin ko, ano ta dai magsadiring kayod? Ito mga primerong tao sa Amerika, sa kinaban, mayo bang gobyerno pa kadto?
Totoo po yan.
And yet, nagkaigwang gobyerno na, tanganing maorganisar, magkaigwa nin maray na organisasyon ang mga tao sa laog nin sarong komunidad.
Kaya po ngani dapat magpartisipar ang mga tao sa governance. Na dai ta asahan ang mga leaders lang, mga politiko lang ang nagdedesisyon, kundi dapat po parte kita kang decision-making process sa pagbabudget, sa pag-implement kan mga proyekto, tanganing natutuyaw ta kung ano ang sala. Halimbawa, may tinampo duman sa barangay nindo, may project. Dapat kamo po mismong taga-barangay ang matabang, mahiling, sukulon kung tama talaga, pirang semento talaga ang piglaag duman. Tangani po dai kita naso-shortcharge, na-shortcharge sa pondong tinatao dapat para saindo. Kung ano man ang proyekto para saindo yan, dapat susugon nindo na hain na ni. Ano na ang nangyayari sa barangay ta, hain na si local development fund kang barangay. Dapat po tukaron yan sa mga barangay assemblies na matutuyaw ta man si mga namamayo na dapat accountable sinda, transparent sinda sa saindang pagpalakaw kan barangay, kan munisipyo, asin kan probinsya.
Kung bakit makulit ka man kaya, ano, snooty na pig-aapod. Ang sabi naman, kung bakong, na, mga pasaway, mga kulit-kulit na mga kani, nagpapasali man, oh, naghahagad ka ng lagay.
Dai man po, gibohon ta lang na swabe, itong tama lang ang pagkaka-approach ta man, yung paghagad ta man kan mga impormasyon, asin kan mga bagay-bagay na dapat ang maaraman, gibohon ta man sa paaging itong dai man kita antagonistic, kundi maging katuwang kita kan satuyang lokal na gobyerno, na imbis na maglaban kita sa Diskusyonan o ano, dapat mag-urulay kita, dialogue, tultol na urulay nganing may magkairintindihan kita. Dai ta po agihon sa init nin pamayo, dai ta po agihon sa pirikunan.
Ano ba kaya? Nagboto naman nga ako, yun na yung sa akong partisipasyon. Pag nabotohan ko na, nanggana na, nakatukaw na, bahala naman sila. Trabaho na
Dai po dapat natatapos diyan ang partisipasyon kang satuyang mga konstituyentes. Dapat padagos kita makiaram, padagos kitang magmatyag, tanganing dai po nagkakaigwa nin hocus-pocus sa pag-implementar kan mga proyekto asin programa kan lokal na gobyerno. Dapat po kita maging aware asin magpartisipar.
Pag ang tao kaya tios, ta sabihon ta na diyan, conservative, mga 90% tios sa sarong nasyon, sa sarong probinsya, sa sarong banwaan o barangay. An tao talaga nangangaipong kwarta. So, natitintaran na ipabakal ang saindang suprahyo. Ika, pareho kita nakamati kayan. Iapoton ta ka, paano daw na magkaigwang reforma sa electoral reforms, sa pagpipili sa eleksyon, na itong tao madisiplina na ito talaga pipili, itong sa paghuna ninda, kung iyo ang boto nindo, ang mapadalagan na maray kan lokal na gobyerno, bakong itong nagbakal, ta pagkatapos kan, siyempre mabawi.
Halawig na proseso po iyan, kaipuhan ta ning voters education. Alagad sabi ko ngani, ang simple man lang ang simbag sa pagtios, sarong tataramon man lang ang pagtios, sarong tataramon man ang simbag, higos.
Oh, sa an probinsya, an mga banwaan ta, agricultural predominantly, ano. Saro ngani ngunyan na problema, di sige baga ang baha, sige ang bagyo. Ano? An mga tao, pagkabaha, primerong hanap, na isa daw nga si relief.
Relief.
Ikaduwa, hain na si banhi. Ano? Igwa po nin ideya ngunyan na pigpaluwas, suhestyon ngani, ang Department of Agriculture. Na imbis ba ang banhi, ta ang banhi pwedeng ipabakal, pwedeng ibunag, ipamulino, pero kung itong, ini ba satuyang crop insurance, na tabangan kan lokal na gobyerno, na arog ba kan pagsagot niyato kan mga kontribusyon kan mga aki sa eskwelahan, magkaigwa nin separate fund na pambayad para sa satuyang crop insurance, tangarig an paraoma, para yung Diyos agian nin kalamidad, igwa nin kukubraw na makakapoon giraray kan saiyang panibagong pag-oma.
Igwa po ngani kita kayan na programa ang national government na dati na Crop Insurance Corporation na government-owned and controlled corporation. Ang problema kaito, dahil sa corruption na naman, nagiging corrupt insurance. Na dapat po pakarayon iyan.
<laughs> Corrupt insurance.
Pakarayon iyan kang mga namamayo, kang nagkakapot kang korporasyon na iyan. Di ko po aram kung Iyo po, kung kabali ito sa mga i-abolish na mga government controlled corporations.
Office of the President yan eh.
Sana po dai ito i-abolish asin pakarayon, maglaag nin mga tahong tultol na makapot kang ahensyang iyan tanganing maimplementar asin maedukar man ang mga tao na maggamit kang insurance.
Pakarayon lang. Yan.
Mabayad ka man lang po kaya nin premium, parehas man po yan kung nag-igwa ka nin auto, mabayad ka ng insurance. Pag nabangga si auto, may kukubrahon ka.
May kukubrahon ka.
Siring man sa crop insurance, si tinanom mo, i-insure mo siya na kung may remalaso, makaka-claim ka ng insurance.
May baha, may bagyo.
So, parehas man lang po yan. Kaya lang, dapat maintindihan kan tao na igwa man yan yung premium na babayaran mo.
Mga tugang, at yan, antabayan po ha. Last segment kan programa niyato. Ano talaga dapat bangaon ng probinsya? Ano talaga dapat mag-igwa nin ikatulong Camarines? Ano talaga ining dam na naman na ini diyan sa Sipocot Dupi? Ano dapat ipadagos giraray ang paggibo kan dam sa tahaw kan problema baga duman sa Central Luzon na ang nagpapararom kan baha da ang biglang pagbubukas ng mga dam? At yan, mga tugang, pag-uurulayan ta sa satuyang last segment ng programang Ini an Totoo.